Hello, good afternoon po sa inyong lahat. Ayan, let's go. First day namin dito sa Manila Zoo. <laughs>
Bigla na lang ako.
So, ayan, nakaready si Tito Robert.
Hindi ako nakapag-wet lips eh.
Aha.
Paalis kami.
Ayan, palis kami.
Hindi ako nakapag-wet lips.
Pumunta kami sa labas. Hindi. So, ayan po ang view sa labas. Napakaganda po. Dito sa tinutuloy namin sa condo unit. Diyos ko, napakaganda dito sa atin. Dito na lang kami tumira. Ayan. At bukod dyan po, mga, mga kasister, mas maganda po syempre ang babaeng ito.
Tatagal pala tayo. So, five minutes. Kakanta lang ako din eh.
Ay, ang ganda!
Thank you po so much po. Nakakahiya naman siya. <laughs>
<laughs> At syempre si Dexter. Ayan, si Dexter. Diyos ko.
Dexcalibur, ha?
Kaligura.
Si Dexcalibur.
Ay! Oh, di ba? Para nasa Italy tayo, di ba?
Parang babaeng gansay.
Ha! Ay, saya-saya mo! Sobrang ganda at maliwalas na tanawin. Una po kami dito, Obet.
Susi, yung baki, lights off.
<laughs> Ano, ilalay soap namin. Sabi si Tito Robert, live soap ko po yung ano. Ang inaano ko yung bus. Ito rin po, tinasara ko. <laughs>
Switch talaga, switch.
Hindi ko malaman. Basta ikaw tumuro naman ang tumuro eh, kaya hindi ko alam. I-off ko daw po ang ano, ang ilaw.
Sandali, Susi. Switch na muna natin. Okay. Go.
Yan, Diyos ko, taranta kami na naman. Taranta na naman kami dalawa.
Re, rep talaga.
Aha. Ay, kahapon kami na kumari eh.
Rep talaga ang ilong. Uy, parang naman nakakaya.
Oo po.
Parang meron akong idadamay. Hello po. Sabi ko, patay ng ano, taranta.
I-off ko daw ang ilaw. Ang ino-off ko yung rep.
Pinindot siya.
Pinipindot yung rep eh. Tama eh. Diyos,
Bigla nga nag-open ng social.
Diyos ko po.
Okay, we are on the...
Elevator? nineteenth floor. Diyos nasan?
Okay, so up and down.
Of course, down.
Yes, would you like to see Camila Holmes?
Yes.
Camila. Ba't nakaganyan ako sa...
Ano kamalpak? Aray ko. Nagbukas na po elevator, pero ang kanyang suot po ay pambahay. Ayan.
Round ba tayo?
Sa ground, of course.
Sabi niya?
Aha. Ayan po. Si Miss B. Majo.
Bimajo. Ay, promote ko po ang Bimajo. Bibili kayo ng Bimajo.
Yes, of course. Maganda talaga, no?
Nakakaganda ng kutis.
Oo, kakaganda ng putis. Ground floor. At nahanap namin ang sasakyan. Ano, wala si Dexter. Ah.
Bibili tayo ng ano?
<coughs> Gamot sa ubo. Oo nga. <coughs> Sa panahon niya dito. So, ayan. Ayan, nasa Robertson Department. Ayan.
Uy, mga social din naman, hindi.
Naghahanap po kami ng parking space para kami makapasok po sa mall na.
Ano, di umalis to. Ang lapit-lapit.
Are, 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 are. Oh, ayan oh.
Oo nga.
Alis na. Oh, ayan, may nakita po na kami. May nakita na po kaming aalis. So, papasok na po kami sa Festival Mall. Ayan. Ah, diba? Shella Shella. Uh-huh. Saan ang Festival Mall? Going to Festival Mall. Ayan. Nakarating na naman kami sa loob ng mall.
Kaya food mall, bakit naman magaling sa court masyadong food ano?
Ang food court. Guard, pwede magtanong, saan po ang food court dito?
Food court natin dito, sir. Bali, baba po kayo sa escalator na yan, diretso.
Doon po.
Yes, apo. Makikita niyo po yung Jollibee. Mula doon kay Jollibee, tanongin niyo po si, si Tokyo Tokyo, yung Tokyo.
Okay, salamat po. So, doon, doon po kami sa escalator. Dito, bababa doon tayo sa escalator doon. May kikita tayo ng Jollibee, tapos doon sa pinaka ano, meron doon food court. Aha. Ayan. Japanese Bakery Cafe.
Ha?
Ay. Ayan po.
Naghahanap po kami ng makakainan. So, ang gusto po namin ay yun talaga pong uh, quick, ano ba yun? Yung parang food court talaga po. Yung pamimili ng iba't ibang mga mga pagkain. Ah, na napakarami pong tao ngayon. Kakain na kami. Napakadami ng pamimilian namin pagkain.
Papaksiw.
Diyos ko, sobrang sarap. Ha, kanina pa po kami umikot na umikot. Hindi namin alam kung saan kami lalabas. At finally, ayan, nakita namin ang sasakyan. Thank you. See you sure. Woo!
Tarbor sa baba na rin.
So ayan, tinatahak namin ang Alabang, ano?
Ano bang Las Piñas?
So, hanip ka talaga. Alabang ng
<laughs>
Mag-aaro to ah.
Alabang South kay Muntinlupa Highway.
Muntinlupa. Kaya dito na namin sa loob, okay?
Ayoko pa po.
Sa loob ng Muntinlupa.
<laughs> Sa Muntinlupa pala itong tinatahak natin sa ngayon. Sa napaka...
Loob na nga lang.
Mm. Ah... Laguna de Bay. Bongga-bongga.
Tayo metro tayo.
Manila. Manila Zoo.
Bagsak tayo sa sasakyan.
Ba't ano?
Ay! Diyos ko, napakaganda.
Nakatingin na lang kabila doon eh.
Ay,
<laughs> Kamusta naman ang travel mo Malaysia, Mare?
well, okay naman, darling. Pero gusto ko talaga marating ang bansa mo, Indonesia.
Ay! Thank you po. Malapit na tayo.
At least pareho may siya, di ba?
Yes.
Siya. Mas malubong sa ating dump truck. Like a boat.
So, inabot kami ng gabi sa pamamasyal. So, inabot na po kami pamamasyal ni Tito Robert. Diyos ko, ang sarap talaga.
Hello po. Hello po sa inyo.
Isa pa nga, Tito. Hi, Tito. Ano?
Hello, hello po sa inyo.
<laughs>
Kakapagod po.
Ay, sarap eh. Kamusta naman ang ating driver?
Yeah, ano.
Hello.
O, di ba? Pogi-pogi
Ayos pa.
Uh, ah.
pa rin.
Ayan. Papasok na kami sa
Bro, magandang gabi. nineteen oh nine.
Sa parking lot.
May suri, oh. Ayoko.
Dito na tayo bumaba. Eh, bakit naman yung aking ano, charger? Yung charger.
Charger, ah, charger.
Itim, yung itim. Yung itim. Yun. Ayun. So, bababa na kami. Ay, nakarating din sa wakas. Ang layo ng pamamasyal namin. Ay. So, papark muna po niya ang aming sasakyan. At si Tito Robert ay pagod na yun. Kapagod din naman, oh, ano. Oh, God. Ay. Diyos ko, salamat po at nakarating na. Ng maayos. Oh. Ay, nakarating din. Salamat naman. Mm. So, ayan po ang view pagkagabi. Paganda. Mm. Yun. Ay, pagod. Medyo inuubo kami. So, ayan, magpapahinga muna kami Tito Robert at talagang pagod na pagpamamasyal. Tito Obet.
Hello po.
Bye! <laughs> So, hanggang sa muli. Good night po sa inyo lahat. Bye.